Ah, tingnan nyo nangyayari ngayon dito. Mukhang ah, hindi na nagbigayan yung dalawang ah, basurero. Parehong pare- parehong basurero ng ah, Pasig. Ah, hindi nag Oh, hindi nagbibigayan, oh. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo. Paano makalusot ngayon yung mga sasakyan na yan? Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Ganyan ang ginawa nila. Ano ba nangyari rito sa dalawang basurero dito ng Pasig, oh? Oh. Oh. Hindi na makalusot yung sasakyan. Magkakaroon ng <laughs> magkakaroon ng traffic dito. Oh. Oh. Oh, tingnan nyo naman, oh. Dapat isa-isa lang. Oh, tingnan nyo, oh. <coughs> Kaya nagka-traffic-traffic dito. Nahirapan kasi ah, malalaki ang mga truck din na dumadaan dito. Kaya nagkaroon ng ah, konting traffic dito.